Isang gabi, nagising ka, pero hindi sa kwarto mo. Madilim, mabigat ang dibdib mo. Hindi ka makahinga ng maayos dahil tila walang hangin. Habang dahan-dahan kang bumabangon, nauntog ka sa kung anong nakaharang. "Nasaan ako?" Bulong mo, hanggang sa maramdaman mo ang malamig at makapal na takip ng kabaong. Paano kung nailibing ka ng buhay? Posible ba ito? Anong mangyayari sa katawan mo? Sa isipan mo? May pag-asa ka pa bang makaligtas? Tara, pag-usapan natin. Alam mo bang hindi lang ito urban legend? May mga totoong kaso ng premature burial sa kasaysayan. Noong 18th at 19th century, maraming European families ang may takot na baka ang mahal nila sa buhay ay mailibing ng hindi pa talaga patay. Kaya nauso ang safety coffins. Mga kabaong na may bell o tubo papunta sa ibabaw. Kapag may gumising sa loob, pwede lang hilahin ang tali. May maririnig kang kampana. Ganoon kalala ang takot ng mga tao noon. Ngayon, sa modernong panahon, kahit bihira na, may mga lugar pa rin sa mundo kung saan nangyayari ito. Minsan dahil sa maling diagnosis. Minsan naman dahil sa aksidente o sakuna. Lalo na kung may natural disaster o emergency burial. Ngayon, imagine, ikaw yun. Pagmulat ng mata mo, madilim. Hindi mo maririnig ang kahit ano. Tanging tibok ng puso mo lang ang bumubuo ng ritmo sa katahimikan. Nang haplusin mo ang paligid, may makapal na kahoy. Masikip. Halos hindi makagalaw ang katawan mo. Ramdam mo na may hangin, pero hindi sapat para makahinga ng maayos. Ibig sabihin, konti na lang ang natitirang oxygen. Panic. Bumibilis ang tibok ng puso mo. Lumalalim ang paghinga mo. Pipilitin mong kumalma, pero paano mo mapipigilan ang instinct mo na kumawala? Sa ganitong kondisyon, ang unang kalaban mo ay panic. Ayon sa studies, ang karaniwang kabaong ay may air volume na 800 liters. Pero kapag may katawan sa loob, bawas agad yan. Sa average, mga 500 liters na lang ang usable air. Normal breathing rate sa gising na tao ay 15 breaths per minute. Pero sa panic state, pwede umabot ng 30 to 40 breaths per minute. Mas mabilis ang pagkonsumo ng oxygen at mas mabilis din ang pagbuo ng carbon dioxide, ang silent killer sa loob ng kabaong. Sa loob ng 30 minuto hanggang 2 oras, depende sa katawan ng tao, bababa ang oxygen levels mula 21% papuntang 16%.
hanggang 10%. Kapag bumaba pa sa 6%, mawawalan ka na ng malay. Kasabay nito, tataas naman ang carbon dioxide. Kapag umabot sa 5% ang CO2, mararamdaman mo ang pagkahilo, manghihina, na parang sinusunog ang baga mo sa bawat paghinga. Dito nalalabas ang hallucinations. Yung iba, makakakita ng liwanag. Yung iba, makakarinig ng boses. Sa loob ng kabaong, lalabanan mo hindi lang ang physical stress, kundi pati ang takot. Habang lumilipas ang minuto, mawawala ang sense of time. Ang 5 minuto, mararamdaman mong isang oras. Marami sa mga nakaligtas sa nalilibing ng buhay ang nagkwento na pakiramdam nila ilang araw silang nasa loob, kahit ilang oras lang pala. Ang utak kasi, may survival mode. Lahat ng senses mo hyperactive. Ang bawat tunog ng lupa, bawat galaw mo, lahat naririnig mo ng 10 times. May mararamdaman kang gumagalaw sa mga kasukasuan mo, mga muscle spasms dahil sa stress. Teka, pwede pa bang makatakas? Theoretically posible kung mababa lang ang lupa sa ibabaw, mahina ang pagkakandado ng kabaong, at malakas pa ang katawan mo. Pero isang cubic foot ng lupa, around 100 pounds. Kaya kung 6 feet deep, mga 1,200 to 2,000 pounds ng lupa ang nakapatong. Sa rare cases, kung 2 to 3 feet lang ang lalim, baka may pag-asa. Ang pinakakritikal, ang unang 30 minutes. Kung kaya mong mag-slow down ng breathing, mas mataas ang chance mong mabubuhay ng mas matagal. Controlled breathing, mga 8 breaths per minute. Pwede mong pahabain ang buhay mo ng hanggang 3 to 4 hours. Kaya kailangan kalmado. Huwag magpanic. Kasi the more you panic, mas mabilis ang oxygen consumption. Magandang taktika rin ang pag-conserve ng energy. Bawasan ang galaw, iwasang sumigaw agad para hindi maubos ang hangin. Hindi ito puro teorya lang. Case in point, 2013 sa Brazil. Isang babae, declared dead matapos ang isang malubhang cardiac episode. Wala ng pulso. Naibalik sa pamilya ang katawan, mabilis ang burol. At kinabukasan, inilibing. Ngunit ilang oras lamang ang lumipas, may nakarinig ng mahihinang tunog mula sa puntod. Para bang pagkatok, kasabay ng mahinang boses na humihingi ng tulong. Agad na pinatawag ng mga tauhan ang sementeryo. Nang binuksan ang kabaong, buhay pa ang babae. Namumutla, hirap huminga. Mahigit 11 oras siyang nailibing ng buhay. Isa pang kaso sa Greece, isang lalaki, may sakit sa baga. Matapos ideklarang patay, agad siyang inilibing. Isang oras makalipas ang libing, may mga dumaan sa puntod na nakarinig ng mga pag-iyak mula sa ilalim ng lupa. Nang hukayin at buksan ang kabaong, natagpuan ang lalaki, humihikbi, nanginginig. Buhay pa.
May mga kaso rin sa India at China, lalo na sa mga rural areas kung saan mabilis ang mga burol at hindi laging updated ang medical protocols. Doon, madalas umaasa lamang sa pisikal na sintomas at kung minsan isang maling pagsusuri lang ang kailangan upang ang isang tao ay mailibing ng buhay. At maging sa Pilipinas, may naitalang kaso. Noong dekada 90 sa isang baryo sa Visayas, isang matandang babae ang inatake sa puso. Dahil walang agarang doktor, isang albularyo lamang ang tumingin at nagdeklara na pumanaw na ito. Dahil sa matinding init noon, minadali ang libing. Ngunit pagsapit ng gabi, isang batang naglalakad sa sementeryo ang nakarinig ng mahihinang tunog mula sa lupa. Tila mahinang pagkatok at bulong. Tinawag ang mga matatanda ng baryo nang hukayin ang puntod at buksan ang kabaong, natagpuan nila ang matanda, humihinga pa at labis na nanghihina. Ang mga kasong ito ang nagpapatunay na kahit sa makabagong panahon, posible pa rin ang isang bangungot na sino mang tao'y ayaw maranasan, ang mailibing ng buhay. Buti na lang, sa modernong panahon, mas bihira na ito. Meron na tayong ECG monitoring, death confirmation protocols, at embalming, which prevents live burial. Ngayon, tanong ko sa'yo, kaya mo bang manatiling kalmado kung ikaw ang nailibing ng buhay? Ano ang una mong gagawin? Sisigaw? Kakalma? Maghahanap ng paraan makatakas? Comment mo sa ibaba, gusto kong marinig ang sagot mo. At syempre, para sa mas marami pang kwento, don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel.